Wow! three million! Congrats, Daddy Paul!
Subscribe, Tres Marias.
Please subscribe po.
<laughs>
Please subscribe po. Ayan, at kagigising lang po nila. Sila naman ay nagwawalis. Ah, diba? Nagwawalis si Mylene. Kuha na yung dustpan. Saan si Net?
Sa labas po.
Net?
Nanay, suot na naligo sa tubig.
Ha?
May tubig siya.
Naligo?
Nandun, no, basang-basa.
Mm. Wala kang tsinelas, oh.
Okay nandun?
Ayan, naglilinis po silang dalawa. At si Ninita naman. Asan si Net?
Sa labas.
Oh, ah, si Ninita nagwawalis sa labas. Ninita. Hi, Net! Wow. Pina, nagtatanggal siya na. Huwag ka sumuot dyan sa ano, baka ka masundot. Ayan, dito lang. Ayan. Tatanggalan natin ito kasi yung kawayan po maganda kapag ka, ayan, malinis. Mamaya makikita natin to. Ayan, makintab na. Ito po yung mga tinanim namin ditong kawayan. Ayan, nilalagyan ng Christmas light. Ay, marami ng tuyo. Kaya tatanggalan namin ito ni Ninita. Ito, ayan panet. Mm. Habang walang pasok at mamaya magbabasa naman si Ninita. Na, Net? Ayan. Ay, naambo na, Net. Oh, mamaya na, alika na ambo. Yang, yang. Ay, Niyang. Ayan, kagigising lang po nila. Sila ay nag-almusal na rin naman. Ayan, binigyan po nila, binigyan po natin sila ng task. Kanya-kanya dito ang trabaho. At kami nga po naiwan dito. Ayan. Wow, ang sipag naman ni Ate Nea. Anak, yung mga singit-singit ng ano, ng mat. Kasi maingay si Jaguar kapag may pupo. Maingay. Ayan. Oh, yan po yung malaking aso ni Pugong Byahero. Ayan. <laughs> Ang kulit na iha pumupo. Oh. Jaguar! Ayan. Pati anak ilalim. Ayan, para walang amoy. Ayun. Binabaldeho po ni Nea.
Hmm. Marami na kayo nakuha ang labong.
Apo.
<laughs> Ano? <laughs> Ano gagawin nyo dyan? Ingat lang dun sa pag ano ha. Ayan, baka masundot, May. Ano? Ano, anhin mo ba yan, May?
Palalaga kay Ninita.
<laughs> Ano gagawin mo dyan?
Palalaga kay Ninita.
Para?
Para Bilis. Bumilis.
<laughs>
Aw, talaga Ninita, inumin mo?
Oy, Ninita, inumin mo daw talaga?
Oo.
<laughs>
Eh, ito, di nyo ano yan, nalason.
Iinumin nyo yan? Iinumin daw. Ano lasa kaya nung lalagyan daw nila ng gatas? Kinukuha mo?
Ubod.
Ubod? <laughs> Ubod daw. Ikaw, Ninita, marami ka nang kuha?
Opo.
Patingin! Patingin ako habang ubod.
Isang sako.
Sako na. <laughs> Ah, si Mylene talagang magaling yan. Ay, tuyo na yan, May. Tanggalin mo na nga ito, May. Ay, hawag, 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 hawag pala.
Ano to eh, oh.
May Christmas light. O, ingatan lang yung Christmas light. Ayan. O, di ba maganda ng tingnan? Kasi wala nang tuyo. O, yan. Tapos maghugas na lang kayong kamay. O, ang galing. Sino pinakamabilis?
Ninita.
Mabilis ba si Ninita? Mabagal pala si Mylene. Wow. Ayan po, oh, ang sisipag ng Tres Marias. Nag-almusal na yung mga yan eh. Si Mylene nakaligo na. Itong dalawa hindi pa naligo. Ayan po.
Ginagawa.
Wow, kasi sipag naman.
Mainit daw.
O, yan oh. O, diba? O, Paul, maayos na yung iyong ano, kawayan. Sinabunutan na ni Mylene at saka ni Ninita. Alam niyo ba na si Mylene at si Ninita ikatulong din namin dito pagtatanim nito?
Di ano.
Ngayon, Ninita, matangkad pa sa iyo yung kawayan. Ano, Net? Net, matangkad pa sa iyo yung kawayan. Matangkad. Naku, tumahimik na niya si Jaguar niya. Tahimik na si Jaguar yun. O, nalinisan na yung kanyang kulungan. <laughs> Ayan. Wala pong pasok at dito po kami nag-stay sa bahay ni Pugong Byahero kasi po sila ay umuwi muna at undas. Umuwi ng probinsya. Ayan. Marami po ako dito ng janitress. Tatlo. Ayan po, o kasi sipag po nila. <laughs> Kasi sipag. Lalo si Ninita, oh, ang sipag niyan si Ninita eh. Net, kain ulit tayo halo-halo? Ha?
Hindi na mauubos.
Kain ulit tayo. <laughs> Hindi daw naubos sabi.
Nia, malaki ba yung halo-halo kay ano? Kay Kuya Jay? Pero hoy, ang sarap kaya ng, ang sarap po pala ng halo-halo doon sa Kuya Jay. Try nyo po.
Ay, malang.
Creamy siya. Creamy. Mayroon pong dumating kami mystery bag. Mystery bag. Eh, mystery, hindi siya box.
Sandal.
Mystery bag, oh. Ito, pero may box. Wow. O, sige nga, tingnan ninyo kung ano laman. O, ano ang laman?
Kutsara.
Ano yan? O, ayan.
Ano?
O, kanya-kanya silang buklat. Ano yan? Pang-bake yan, di ba? Nagbe-bake tayo ng cake.
Pang icing.
Patingin na, Mylene, Mylene.
Open icing.
Isa-isa, Mylene. Isa-isa muna. O, eto, o, pang-icing to.
Pang icing.
O, kaya kung magbe-bake kayo ng cake, eto, o, net.
Ito pang sapatos. Lalagyan.
Ay, okay pala din, ano.
Ito na
Ayan, lagay ng shoes.
Ito na ano to?
O, ano yan?
Wow, may pencil pen.
O, parang ano siya, pang kitchen din yan eh. Ah, babasagin yan, be.
Mm-mm.
O, ayan. Tapos, ano naman yan? Tingnan nyo kung ano pa yan.
May pentel.
Ah, molder. Tingnan nga.
Wow.
Wow, may basket. <laughs> Ano yan? May kutsara.
Ilan to? Dalawa.
O, ayan, dalawa. O, sige, magagamit natin yan.
Wow, red.
Lagayan ng mga, ng mga organizer. Ah, pwede yan, Mylene. O, pang kitchen, mga pang kitchen. Marker yan, anak. Marker. Wow. Ayan, may nakuha silang tinidor.
Ano to na? Bigat.
Marker yan, marker. Ah, pwedeng pang ano, hindi pala siya marker, molder.
Uy! Ma, ano to?
Oo, vegetable peeler or fruit peeler.
May highlighter. Akin na lang to.
Peeler. Mm.
Highlighter? Highlighter.
Wow.
Highlighter. Wow, dalawa.
Akin isa.
Mm. Ano pa yan?
Wow, tatlo.
O, di madami na tayong pangbalat.
Ng mais.
<laughs> Pambalat nyo ng mangga.
Apat. Hala, lima.
Patingin, o, ipunin nyo lang dyan.
Lima.
Tingin.
Yeah, lima.
<laughs> Walang pagkain?
Lima.
Sabi nyo may pagkain.
Wala.
Sila pagkain na.
O, ano to? Wow.
Lalagyan niya ng sabon.
Lagyan ng sabon.
Ayan. Tama yan doon sa ano yan. Lagayan ng sabon.
Yay.
Wow, ano yan, Nea? May sandok?
May sandok.
Spatula.
Hindi yan spatula. Sa ano yan?
Spatula.
Pamprito, ganon. Ano tawag dyan sa Tagalog?
Kalimutan ko na.
Syanse.
Sandok.
Oo.
Ito muna.
Pang-frying. Ano naman yan, May?
Ano?
Oh, ayan yun.
Lagyan ng...
Excited sila. Ano daw kaya ang laman? Buksan mo nga, May.
Lalagyan ng ano?
Wow, ayan. Lagay nyo ng plato.
Kutsara.
Patigisan. Oh, diba? Okay pala naman eh, oh.
Yeah. Marami na eh.
Marami na rin sa five hundred.
Marami.
Okay na rin.
five hundred.
Oh, okay na rin sa five hundred.
five hundred.
Yan. Tara na, uwi na tayo.
Mm, diba?
Maraming salamat po ulit sa sumusuporta kay Daddy Paul at saka mga subscriber po at saka charity viewers.
Maraming salamat po ulit. Sa kay Daddy Paul. Charity. Wow!
Wow! three million!
three billion!
Congrats, Daddy Paul!
Congrats, Daddy Paul!
Laking tulong po ito para sa katulad po namin. Salamat po ulit!
Salamat po ulit.
Bye-bye!
I love you.
We love you!
Mm. Okay.
Have a nice day.
Have a